Ayun guys, nirinse ko na yung washing machine guys. Ayun, pagkatapos um, labhan yung bed ni Julio. Ayan, nirinse ko na siya. Nirinse na, malinis na yan guys. Ready to wash another load. Ayan. Kasi pag naglalaba kasi ako ng bed ni Julio, tsaka yung blanket ni Julio, um, nire-rinsean ko yan siya. Ayan. Ayan. Tapos, ayan yung ano ni Julio. Tingnan natin yung kanyang, yung bed ni Julio guys. Ayan. Nilabhan, nalabhan ko na yung bed ni Julio. Malinis na siya. Kasi umalis sila. Pumunta sila sa bundok. Maaga-maaga pumunta sa bundok. Kaya kami lang maiwan. Kaya nilalabhan ko to siya. Eh, kada semana, naglalaba ako. Kada semana ng kanyang higaan. Tapos, ayan. Nirinse ko na yan siya dyan. Yung, tapos, tapos guys, ayan guys. Ito yung medyas na gustong gusto ni Julio. Favorite niyang laruin, yung medyas. Yung medyas ko, ayan, favorite niyang laruin. Kaya pinalalaruan ko na lang to siya. Hindi ko na sinusuot. Toy na to ni Julio guys. Ayan. Tapos meron akong i-share sa inyo. Ayan, nililinis ko yan dyan. Tinitingnan ko siya guys. Tinitingnan ko siya. Yung palagi, yung ano, yung sa ibabaw, sa ilalim. Ayan. Ayan guys, lilinisan ko yung ano guys, yung sa ilalim. So I have some towels here. So, sinabi ko sa asawa ko na, turuan mo naman ako maglinis nito para kung wala siya, ako na maglilinis. This is the cover. Tapos, ayan guys. Makita niyo guys, ayan. Makita ko sa inyo guys. Para makita niyo. Ayan. Ayan. Ayan yung washing machine. Ayan. Ayan yung guys, yung takip. Tapos pinakatakip niya yung takip ito. Tapos ayan. Ayan ko siya. Tapos titingnan natin kung ano, mayroong dumi dyan. Kasi minsan, dapat nililinis mo to siya. Ito guys, again. Right there. Ay, kasi yung asawa ko kasi ano nito. Nagsara, nag, ano, ang ano niya. Oh, ayan. Oh, ayan. Ano ko na siya. Naikot ko na. Always make sure there's a towel. Kasi ayan, maglili kasi yan siya may tubig. Ayan. Para yung ano, ang daming tubig guys. Marami siyang tubig kasi bago ko nga siyang inano, bago ko nga siyang nirinsan. Ayan, not bad guys kasi lagi kasi namin ito nililinis. Lagi ko siyang nililinis. Ayan, kung nakita niyo madumi, no? Madumi siya. Tapos nilalabhan ko yan siya. I mean, inaano, hinuhugasan ko siya. Ayan. Tapos ayan, madumi sa loob. Ayan, anuhin natin yan. Ah, uh, ito. Ito ko siya ng flashlight. Oh, ayan. Nakita niyo guys. Madumi dyan. But not bad guys kasi lagi ko siyang nililinis. Ayan. Nililinisan namin ng asawa ko. Kaya nga ayun, nagpatulong na, nagpaturo na ako sa kanya paano maglinis. Ayan. Lagyan ko siya ng tuwalya para ano. Linisan ko yan siya dyan. Not bad. Hindi masyadong madumi. Ayan. So, ayan guys. Nagamitan ko siya ng toothbrush guys. Para malinis talaga. Ayan. Ayan. Ayan yung ano. Lumalabas yung tubig dyan. Ayan. Linis. Linisan natin yung ating washing machine. Para ano, malinis. Hindi madaling masira. Ayan. I'm very careful doing this. Ayan.
Ayan. Kutkutin ko pa yan siya doon sa ilalim. Ayan. Ayan guys, hinugasan ko siya guys. Ini-sprayan ko siya ng Clorox. Ayan. Tapos, kinukuskus ko nito, ginagamitan ko dito yung, ano, instead of Scotch Brite. Ayan. Malinis na siya. Okay guys, ipasok na natin to siya guys. Nalinisan ko na siya. Ayun, ipasok na natin dito. So make sure this one line, this, this, wait, this, thing here. Okay. Okay, naka-on na siya. Okay. Kasi naka-on to siya sa akong bana. Ayan. Itulad na siya sa akong bana. Ayan. Okay, on na siya guys. Okay. Close na siya. Yeah, close na to siya guys. And then this one here, the main cover. Pinaka main cover right here. Yan man yung gigamitan og kuan. Ito na kuan siya ani. Yan. Close na siya guys. Ayan. Nalinisan ko na siya. Ayan. Tapos itong tuwalya, meron nga siyang tubig na umagos konti. Kasi ganyan talaga guys, may tubig konti. Ayan. Ipunas natin dito din. And guys, thank you for watching guys. Ayan yung aming laundry. Ayan, kami lang ng asawa ko nagtaon nito guys. I keep this washing machine and dryer clean. Ayan, para malinis palagi. Ayan, thank you for watching.